Magandang tanghalian, mga kalaki. Siyempre, August 16. Ayan po, mga kalaki ha, August 16 po ngayon. At gusto ko po, habang kumakain ka ng tanghalian, habang nagpe-prepare ka ng lunch mo, buksan mo yung cellphone mo, panoorin niyo po ang mga tips na ibibigay ko, lalong-lalo na po sa mga lagi po dyan ng mga tumataya ng mga lucky numbers ha. Ito po ang magagandang code. Tara, kunin natin ang milyon, mga kalaki. Gusto ko manalo ka ngayon po, mga kalaki. Ang dami nating mga napapanalo ng mga lucky numbers na mga baliktaya, 3 digit. Nasubukan mo na ba yon? Nasubukan mo na rin bang manalo ng 4 digit lucky numbers na mga 800 pesos, 1,000, ganun? Eh yung 5 digit na napapanalo natin sa mga lucky followers natin na 40,000, 48,000, 50,000 to 29,000, di ba? Nakakatuwa at may nakapagpanalo na po tayo ng milyon, mga kalaki. Siyempre, privacy po nila yon, hindi po natin nire-reveal, mga kalaki. Okay, at gusto ko po isa ka sa mapalad na mapanalo namin ngayong tanghalian. Ito na po magagandang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na po mga listahan mo at ibibigay ko na po, mga kalaki, ngayon na. Iinom lang akong tubig. At sa mga nagtatanong po kung nananalo rin po ba ako sa mga lucky numbers, opo, nananalo po ako sa mga lucky numbers namin. Kaya nga po sinishare ko po sa inyo, mga kalaki, okay? At ito na po ang ating mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, kaya tutok-tutok na po rito ha. Ang mga lucky numbers natin, 3 days po inaalagaan ito bago po natin bitawan or palitan. Okay, umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Wait lang po, may bumibili. Ilan po? Isa lang?
La, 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 la.
Ayan, ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 29, number 38, number 33, number 16, number 25, number 30, number 15, number 62, number 8, at number 12. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 6, number 24, number 33, number 35, number 17, number 12, at number 31. At ito naman po mga kalaki ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 4, number 15, number 27, number 38, ay number 36, number 16, number 5, at number 21. Okay, at ito na po mga kalaki ating ikaw 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Ito na po, number 23, number 25, number 20, number 6, number 8, at number 14. Okay, at ito lang po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Number 7, number 3, number 1, number 0, number 9, at number 5. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ilista mo na. Number 21, number 34, number 37, number 17, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. At syempre, bago po kayo makatanggap ng mga lucky numbers sa mga libre dyan, aba dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account. Ha? Ingat po kayo sa mga fake account. Ang dami pong nagkalat dyan sa social media ngayon, lalong-lalo na sa Facebook, mga fake account na kinukuha ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow or pinapanood, hindi po kami yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon. Tatawagan ko po kayo rito, pwede niyo po ako makausap rito, lalong-lalo na po sa mga magpapamember sa private consultation, okay? Ito po ay, lagi niyo pong tatandaan ng mga followers, dapat i-check niyo po. Ito po Red Parunquin na meron pong 320,000 plus followers na po tayo mga kalaki. Ito po legit na account na ginagamit natin ngayon. Meron din po tayong Red Parunquin na kalahating milyon, pero ito po ang ginagamit natin ngayon ha, at Aris Gatchalian na account, okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin na merong 17,300 followers at syempre TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 448,000 followers. So ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Okay? Sa mga interesado po dyan, baka pag na-code kita, eh dito ka manalo, dito ka pala rin sumali ka na, subukan mo ang private consultation namin. Okay? At good for 3 months po mga kalaki ang membership. At syempre bibigyan ko kayo ng discount pag sumali ka sa amin para member ka sa akin ng August, September at October. Sa mga interesado po dyan at gustong subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin dyan ng mga walang magawa sa buhay na, oh, nakakainis kayo. Smile, smile. Ayan. At syempre po mga kalaki, eto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Lotto Jackpot, kunin mo na. 642, number 19, number 14, number 27, number 38, number 6, at number 24. At ito lang po ang 645, number 31.
Meron kayo Knorr Sinigang sa Sampaloc?
Ah, meron po. Wait lang ha.
Maliit lang, magkano?
Ay, wala po. Tigto 20 pesos lang po.
Ah, wala yun. Ganun. Isang
Ah, sige po. Number 31 po, 645. Number 17. Number 41. Number 20. Number 18. At number 9. At syempre po mga kalaki, ito na po 649. Number 32. Number 18. Number 23. Number 24. Number 12. At number 17. At ito lang po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 28, number 37, number 6, number 15, number 44, at number 40. <laughs> Ano ba yan? <laughs> 48. Ayan. At ito na po ang pinaka-last, 658, 6-digit lucky numbers. Naligo naman ako ah. Number 39, number 41, number 13, number 22, number 27, at number 36. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At ingat-ingat, uulan na araw, uulan na araw na ko, bawal po magkasakit. Okay, kailangan manalo muna tayo. Kaya mga kalaki, sa mga aalagaan po yan, 3 days po yan bago po natin palitan ang mga lucky numbers natin. Shout out time na po tayo. Ito po kay ayan po, kay Ramon Nobales. Ramon Nobales po ng Parañaque sa Maynila. Hello po sa inyo, Parañaque City. Shout out po sa Nobales family. Hello, hello po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 645. Ibibigay ko po sa inyo yan. Salamat po. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, dito naman po sa may, uy, Binangonan Rizal. Shout out po sa inyo dyan, kila Kuya Tatoy at kila Mang Iban. Hello po, shout out po sa inyo mga kalaki. Humihingi po sila ng STL sa Weteng, bibigyan kita. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message, comment ng comment, at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ko pa. Lunchtime na po mga kalaki, good luck!